Ayun, tumalsik. Nung last video natin mga tol ay nagpalit tayo ng rotor disc ng ating NMAX version 2.1. Kaso nung pagkabit natin at tinakbo na natin, umaalog siya. Ang akala ko ay knuckle bearing or ball bearing. Pero hindi doon talaga umalog. Inaalog ko yung shock, hindi talaga. Kaya pangalawang option ko, tiningnan ko ang aking hub bearing. At nakita ko nga na ito na ang problema niya. Kaya binaklas ko na kaagad mga tol. Pagbaklas ko, kitang kita ko kaagad ang problema na kinakalawang na nga siya mga tol. So samahan niyo ako kung paano ang diskarte ko sa pagbaklas kabit nitong bearing ng ating hub. Gagamit tayo ng flat screw para pagbaklas nitong rubber dust cover ang tawag nila dito. Yun yung mga humaharang sana ng alikabok, putik, tubig para hindi pasukin yung ating bearing. Pero sa katagalan nga mga tol, o nalublob din natin sa baha itong motor, eh papasukin at papasukin din talaga yung bearing na yan, yung sa loob na yan. Bali, kabilaan na pala ang ating palitan mga tol. Itong dalawang bearing na talaga ang dapat palitan. Ayan o, kinakalawang na rin talaga yung kabila din. Kaya babaklasin natin sila pareho. At dito ko lang din nalaman na kapag pumapalag pala yung manibela, halimbawa nagwiwigil-wigil pag binitawan mo, hindi lang pala dahil dun sa ball bearing niya, kundi dahil din dito sa hub bearing, pag may tama na ang hub bearing, pumapalag-palag din pala ang manibela, malikot. Sa pagbaklas pala ng bearing, ay wala akong flat screw na mahaba, maiksi lang yung flat screw ko. At saka mabilis masira yung flat screw natin kung gagamitan natin ng ganon. Kaya ang ginamit natin dito, yung naputol nating Terence na puwersa kasi yan noon, nung may binaklas ako na 14, naputol. Kaya yan, ginamit na lang natin siya ng pangsinsil para mas may pakinabang siya sa atin. Bali, kakapain lang pala natin yung dulo pag may kinapitan, saka pukpukin na natin. At ayun, tumalsik na. Hindi lang kasi nakita sa video dahil nakapatong ito sa gulong ng sasakyan. Ito kasi ang gamit natin pangkalang. Buhatin natin para makita nyo yung bushing at saka bearing. Yung bushing na yan mga tol, yan yung nasa gitna ng hub. Bali, tatlo pala yung bushing ng mags nito. Dahil yung sa labas, dalawa, tapos mayroon pang nasa loob. Ito yung mahaba. I-check na nga natin kung anong status ng ating bearing. Ang tindi na nga ng kalawang mga tol, kaya ito na nga yung dahilan ng kung bakit siya nag-aalog, na parang pumapalag yung manibela. Ito na nga yung kumparason ng mga nabaklas natin. Tatlong bushing, dalawang dust cover rubber, tapos dalawang bearing na luma, at saka yung ipapalit natin na bearing, yung Koyo brand 6300M. At ito na nga, nilabas ko para mas makita natin kung magkaparehas ba talaga. Para na rin malagyan na rin natin ng grasa. Lagyan na nga natin ng grasa. Yung grasa na ginamit natin pala dito ay high temp mga tol. Ipupull pack lang natin. Mas okay na rin siguro pag high temp kasi medyo mas matagal ang buhay.
Kailangan punuin lang talaga natin tong kanyang mga butas-butas para malubricate ng maayos yung kanyang mga bulitas. At syempre, side by side talaga ang ating lalagyan. Inikot ko nga ulit yung luma, talagang stock up na, talagang wala nang galawan. At linisin na nga natin yung mga pinagbaklasan natin ng bearing. Kailangan malinis yung walang natirang kahit kunti man lang na alikabok o putik. Punasan natin ng maigi para mas smooth yung pagbalik natin ng bagong bearing natin mga tol. Pati itong rubber dust cover natin mga tol ay atin na ring nilinis para smooth nating isalpak mamaya pag naikabit na natin ang ating bearing. Ayan, malinis na. Ready na natin ibalik ang ating bagong bearing. Isasalpak na natin. Isintro lang natin ng maigi ang ating bearing, tapos pukpukin na natin ng marahan ng martilyo. Palapad pala yung pagpukpok ko rito para mas lapat na lapat. Ayan na nga, pantay na. Kukuha ako ng size 22 na socket wrench kasi ito naman ang gagamitin natin mga tol pang pukpok para mas pumasok yung bearing. At ito, pukpukin lang natin ang pukpukin hanggang sa pumasok sa loob. Ayan, sakto na yan yung pagkapasok niya. Ibalik na natin yung rubber dust cover na nilinis natin mga tol. Pukpukin lang natin ito ng dandahan kasi rubber naman yan, mabilis lang pumasok. Siguraduhin lang natin na flat na flat din yung parang ipin niya dun sa gilid. Yan, nakita nyo yung pinakagilid. Kailangan nakalapat din yan para sure din natin na nakalapat din yung loob na bearing. At panghuli, ibalik na natin ang ating bushing para maisalpak na natin ulit ang ating gulong. Alright, see you in my next video mga paps.